Welcome back again mga idol. Sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-bypass ang FRP o paano tanggalin ang Google account ng Samsung Galaxy A10. So, ang gagawin lang natin mga idol, dapat lagyan natin ng SIM pack yung cellphone na mayroong, lagyan natin ng SIM pack na mayroong PIN code. Tapos pagpasok natin ng SIM pack, i-swipe natin pababa yung sa taas. Ayan, hindi siya nahuli. Ulitin natin, tanggalin, palabas natin ang SIM pack. Palabasin natin yung SIM pack. Tapos ipasok naman natin ulit yung SIM pack. Ayan, then iswipe natin yung sa taas ng kanyang drawer. Okay, ayan. So naglabas na yung kanyang setting. So ilalagay natin yung PIN code ng SIM pack mga idol. Lagay natin yung PIN code ng SIM pack. Tapos pag tap natin ng OK, pindutin natin ng mabilis yung notification settings na nakikita natin. Ayan. Okay. Ayan. Nahuli na rin. So pag hindi niyo nahuli ay mga idol, ulit-ulitin niyo lang. So ayan. So itap niyo yung see all na nakikita niyo sa baba ng Galaxy. Ayan. So punta kayo doon sa may taas. Ayan. Then itap niyo yung all. And then swipe niyo pababa, pababa, pataas. Okay, ayan. Then tap niyo yung YouTube. Then punta ka sa in-app notification settings. Ayan. Then punta kayo sa about. Tap niyo yung about. Then punta kayo sa Google Privacy Policy. Ayan. Then accept and continue. Then next. Then no thanks. Then itap niyo yung sa taas. Ayan. Tapos i-type niyo yung bnrom.net/bypass. Ayun. Okay, ayan. So itap niyo yung Android 9, 8 to 9 GAM. Itap niyo yung Android 8 to 9 GAM APK para i-download. I-X nyo lang yung ads na yan. Continue nyo lang, allow. Allow and continue. And then okay.
Then tap nyo rin yung FRP APK, FRP bypass APK para i-download na rin. FRP bypass APK, ayan. Okay, ayan, na-download na siya. So punta kayo sa may tatlong dot sa taas. Then punta kayo sa download para makita niyo yung gi-download niyo na dalawang APK, ayan. So tap niyo yung Android 8.9, then settings. Then on nyo lang yan. Then back. Ayan, then install. Then done. Then install nyo rin yung FRP bypass. Install. Then open nyo. Then tap nyo yung tatlong dot sa taas. Then browse sign in. Then okay. Then pwede na lang ilagin yung bagong Google account niyo, bagong Gmail account niyo. Then next nyo lang. Then lagay niyo yung password ng Gmail account niyo. Okay, ayan. So nagsa-signing in na siya mga idol. So tapos na siya mag-sign in. Then restart nyo lang yung cellphone niyo. Restart. Okay, ayan. So sa mga may ganitong cellphone o problema ng Samsung A10 niya, gayahin nyo lang ito para hindi na kayo magka problema, para hindi na kayo maglabas pa ng pera. Madali lang naman ito. Basta magtiwala lang kayo sa sarili niyo. So kailangan nyo lang may Wi-Fi connection kayo. Kailangan nyo lang nakakonect sa Wi-Fi yung cellphone nyo. Ayan, so i-next next na lang natin. Next in, escape na lang ang gagawin natin para makapunta na tayo ngayon sa menu.